Ikalabing apat ng Hunyo, taong kasalukuyan, bandang nine twenty-three ng umaga, nagsasagawa ng isang routine freedom of navigation patrol ang U S S Princeton sa bahagi ng South China Sea nang biglang may nadetect ang kanilang spy radar. Isang pangyayaring muntik nang maging mitya ng pagsisimula ng World War Three. Isang Chinese Type zero five two D destroyer ang namataan na naglalayag patungo sa kanilang direksyon sa layong two hundred kilometers. Ilang saglit pa ay biglang bumilis ang takbo ng Chinese vessel mula eighteen knots papuntang thirty knots sa loob lamang ng ninety seconds. Lingid sa kaalaman ng American forces na nakatanggap ng direktang utos ang commander ng Chinese destroyer mula sa Beijing. I-intercept at paatrasin ang U S Navy mula sa South China Sea. Pero ilang saglit lamang ay malalaman ng China kung bakit isang malaking pagkakamali ang kanilang ginawang paghamon sa U S Navy sa gitna ng karagatan. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, baka naman pwede kang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Walang ideya ang China na ang U S S Nimitz Carrier Strike Group ay isa sa pinakamoderno at pinakamalakas na naval armada ng Estados Unidos. Simple lamang ang kanilang misyon. Ito ay panatilihing bukas ang mga pinakamahalagang daanan sa international waters sa bahagi ng South China Sea. Sa pagkakataong ito, one hundred eighty nautical miles lamang ang layo nila mula sa pinakamalapit na teritoryo ng China. Nasa international waters sila kung saan three point four trillion U S dollars na kalakal ang dumadaan kada taon. Ang misyon ng Strike Group ay textbook freedom of navigation. Predictable ang ruta, malinaw ang layunin at profesional ang galawan. Malayong malayo sa mga asal militia at malapiratang aksyon na katulad ng ginagawa ng China. Bandang nine twenty-six A M, nakumpleto ng U S Navy ang target classification. Dito ay nakumpirma nila na papalapit na sa kanilang lokasyon ang zero five two D destroyer ng Chinese Navy na may moderate to high threat assessment. Gayunpaman, mapapansin na sa loob ng Combat Information Center ng U S S Princeton, kalmado lamang ang Tactical Action Officer habang minomonitor ang galaw ng Chinese destroyer. Siguro dahil alam niyang may one hundred twenty-two vertical launch cells sila na kayang wasakin ang anumang barko ng China na magtatangkang umatake sa kanilang posisyon.
Ang kanilang mga spy radar ang itinuturing na most advanced naval sensor sa buong mundo. Sa bilis na tinatahak ng Chinese destroyer, maaabot nito ang weapons engagement range ng U S Navy sa loob lamang ng labimpitong minuto. Bawat kalkulasyon ay madaling intindihin, pero para sa China, isa itong nakakatakot na pagkakamali. Kayang tamaan ng Y J eighteen anti-ship missiles ang U S Navy sa loob lamang ng apat na minuto. Pero ang S M six S ng U S S Princeton, hindi lamang ang Chinese Navy destroyer ang kayang abutin. Kaya rin itong targetin ng range na two hundred forty nautical miles hanggang sa mismong kalupaan ng China sa loob lamang ng ilang minuto. At dito na nga nagsimula magkaproblema ang mga plano ng Beijing. Bagamat mas marami ang bilang ng Chinese Navy, iba pa rin ang kalidad at kakayahan ng U S Navy. Ang U S S Princeton ay isa lamang sa mga barko sa formation na kasama ang U S S Nimitz. Kasama rin ito ang isang Ticonderoga-class cruiser, dalawang destroyers at isang Virginia-class submarine na malamang ay nagmamasid lamang nang magsimulang gumalaw ang mga barko ng China. Bandang nine thirty-one A M, tumawid na nga sa one hundred nautical mile mark ang Chinese destroyer, kaya naman nagsimula ng maghanda ang battle stations ng armada ng U S S Nimitz Carrier Strike Group. Nag-activate sila ng damage control teams at nagmamadali rin ang mga pilotong pumunta sa kani-kanilang mga fighter aircrafts at lumipad na rin ang mga anti-submarine helicopters. Samantala, sa Combat Information Center ng Princeton, nagliwanag ang mga screen dahil sa mga projected trajectory ng missiles at firing solutions. Bandang nine thirty-two A M, bumukas ang vertical launch system ng Chinese destroyer. Sa ilang segundo, lahat ng miyembro ng U S Navy ay parang napahinto sa paghinga. Iniintay kung distraction lamang ba ang aksyon na ito ng China o magiging simula na kaya ito ng World War Three. Pero wala sa alinman dito ang naganap. Bagkus ay nagpakawala ng isang high-speed drone ang Chinese Navy para i-provoke at mapilitang gumamit ng radar lock and targeting system ang U S Navy para makita ng China ang kanilang posisyon sa karagatan na hindi naman pinatulan o kinagat ng U S Navy. Sa halip, ang ginawa ng commander ay nag-launch ng Growler, isang electronic warfare aircraft na kayang pahirapan ang radar ng kalaban at lituhin ang missile guidance system ng China. Lumipad ito paikot-ikot sa Chinese destroyer habang naglalabas ng sobrang lakas na signal na nakaapekto sa lahat ng radar within one hundred mile radius. Dahil dito, biglang napahinto ang Chinese destroyer sa gitna ng karagatan dahil walang silbi ang kanilang radar sa puntong iyon.
Nawala na rin ang kanilang mga drones at ngayon ay alam na nila na napapalibutan sila ng puwersa ng U S Carrier Strike Group na hindi pa nakakatikim ng pagkatalo pagdating sa naval warfare sa buong kasaysayan. Malinaw ang gustong iparating ng U S Navy. Walang panama ang armas at kakayahan ng China sa kanila. Isang maling galaw lamang ng kalaban ay siguradong palulubugin ito ng Amerika. Tila binuhusan naman ng malamig na tubig ang puwersa ng Chinese Navy. Dahan-dahan itong umurong at hindi na nga sinubukan pang magpakawala ng anumang missile o magpakita ng agresyon. Hindi man umabot sa madugong labanan ang tagpong ito sa pagitan ng U S at China, mas lalo naman itong nagpaangat sa tensyon sa pagitan ng Beijing at Washington sa bahagi ng Indo-Pacific region. Gayunpaman, ipinamalas ng Amerika sa engkwentrong ito na kayang-kaya nilang idomina ang kahit anong labanan pagdating sa dagat. Dahil sa pagkakahiyang ito ng China, naghanap naman sila ng ibang paraan para palabasin na malakas ang kanilang puwersang militar sa ilalim ng karagatan, sa kalawakan at maging pagdating sa cyber warfare. Sa mga sumunod na mga buwan, sinimulang buntutan ng mga Chinese submarines ang mga U S strike groups. Sa pagkakataong ito, mas naging agresibo ang China. Binago nila ang mga posisyon ng kanilang mga spy satellites at sa loob naman ng mainland China, naglunsad sila ng mga cyber units para subukang i-hack ang mga U S defense networks. Hinahanap ang mga kahinaan para targetin sa hinaharap. Sa kabilang banda, ang naging tugon naman ng U S, mas pinatibay at pinalakas nila ang kanilang cybersecurity. Nag-deploy din sila na mas marami pang mga anti-submarine assets sa iba't ibang mga kaalyadong bansa sa Indo-Pacific na talaga namang mas nagpataas sa tensyon at nagpagalit sa China. Sa kasalukuyan, wala pang direktang military action sa pagitan ng China at U S. Gayunpaman, laging nakahanda ang U S forces dahil malaki ang posibilidad na magsisimula ang isang malaking kaguluhan anumang oras. Isang maling hakbang lamang kasi ay pwede itong maging hudyat ng pagsisimula ng panibagong digmaan. Isang pangyayaring siguradong kapag nagsimula ay wala nang atrasan. Sa patuloy na pagtaas ng tensyon at sa mga delikadong aksyon na ginagawa ng China para maipakita ang kanilang military dominance sa South China Sea, patuloy na nagaganap ang mind games and deception sa pagitan ng U S at ng Communist Party. Nagpapakiramdaman sa mga isinasagawang aksyon ng isa't isa. Sa ngayon, nananatiling buo pa ang diplomasya. Patuloy ang paglalayag ng mga warships, paglipad ng mga fighter jets at patuloy ang pag-uusap ng mga leader nito na sina U S President Donald Trump, Chinese President Xi Jinping. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. Like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta.
Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.